Simula sa linggo, January 19, magiging epektibo na ang ban sa social media app na TikTok sa Amerika. Kasunod yan ng pinirmahang batas ni US President Joe Biden noong April 2024. Sa ilalim nito, iba-ban ng TikTok kung hindi maibenta ng Chinese company nitong ByteDance ang kanilang assets sa isang US company bago ipatupad ang batas sa January 19. Isang araw bago ang pagbabalik White House ni US President-elect Donald Trump. Ayon sa ulat ng The Washington Post, kinoconsider daw ni Trump na mag-issue ng executive order para pigilan o i-delay ang pagban sa naturang social media app ng 60 hanggang 90 days. Pinag-aaralan din ng Supreme Court ng Amerika kung kakatigan ang batas o iuutos na ihinto muna ang implementasyon nito. Wala pang komento ang TikTok at ang kumpanyang ByteDance tungkol dito. Pero una nang nilang hiniling na i-delay ang pagpapatupad sa batas na anilay lumalabag sa karapatan sa free speech. Batay sa datos ng TikTok, 170 million ang users nila sa Amerika, kabilang ang ilang celebrities at personalities.